Medyo umuulan na naman ho dito.
Marami po sa atin ang nag-e-enjoy pa rin sa malamig at preskong panahon. Pero paalala ng Department of Health, mag-ingat dahil uso pa rin ang ilang sakit gaya ng ubo, sipon at trangkaso. Narito po ang aking unang balita. Inabutan naming nagre-relax ang magkapitbahay na senior citizen na sina Nanay Aurora at Nanay Marisa. Ninanamnam daw nila ang preskong hangin sa hapon. Pero paggabi, iniinda naman daw nila ang lamig ng panahon at kung ano-ano ang sakit na nararamdaman, lalo't may mga comorbidity pa sila.
Kumikirot ang paa ko. Pag malamig, yun, maano mo yung kirot ng tuhod ko.
Ayon sa PAGASA, umiiral pa rin ang hanging amihan.
We're looking at possibility of first hanggang second week ng March o baka mag-extend pa na hanggang third week of March.
Kaya ang DOH pinag-iingat ang publiko sa iba't ibang mga sakit tuwing malamig ang panahon, gaya ng sipon, ubo, trangkaso at iba pang influenza-like illnesses.
Yung may comorbidity or may ibang sakit, sila yung pwedeng ma-ospital, maging secondary bacterial infection, pwedeng maging pneumonia, pwedeng ikamatay kung may edad na at may ibang komplikasyon. So kaya sila ang mas binabantayan natin, yung tinatawag naming at-risk population.
Base sa surveillance ng Department of Health, bumaba ng 40% ang bilang ng mga influenza-like illness o malatrangkasong sakit sa bansa mula January 1 hanggang February 15, 2025 na nasa 17,535 cases na lang kumpara sa 29,225 cases sa parehong panahon noong 2024. Mas mild din daw ang influenza B na klase ng influenza ang kumakalat sa ating bansa kumpara sa influenza A na nakita sa Japan. Pero dahil libo-libo pa rin ang may sakit, payo ng DOH.
Take lots of fruits and vegetables with vitamin C, E, ehersisyo, keep yourself healthy, and D, disiplina sa katawan, have enough sleep, iwasan ng sigarilyo, vape, droga at alak.
Ito ang unang balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News.
Nangangamba ang ilang commuter kung paano pagkakasyahin ang pang-araw-araw na budget kapag pinatupad na ang dagdag pasahe sa mga bus. Lalo't nakaamba ring tumaas ang pamasahe sa mga jeep at TNVS. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Igan, dagdag pasakit daw sa mga commuter ang 2 pisong dagdag pasahe na hinihiling ng mga bus operator sa Maynila at sa probinsya.
Kung kukwentahin ang gastusin ni Ana sa isang araw, sa commute pa lang daw mula Payatas papuntang Cubao at pabalik, hindi na bababa sa 100 piso ang nagagastos niya. Kaya kapag lumusot sa LTFRB ang hiling ng mga bus operator na 2 pisong dagdag pasahe, mahihirapan daw ang mga commuter tulad niya na mag-adjust ng budget.
Malaking epekto po, lalo na po sa mga commuters po kasi hindi naman po kalakihan yung sahod, hindi naman pare-parehas yung sahod. Sana po madagdagan din po ang sahod.
Pero aniya, naiintindihan niya rin kung bakit humihirit ng dagdag pasahe ang mga operator ng bus.
Eh, wala naman po kami magagawa, ma'am, kasi kawawa din po yung mga jeepney driver or bus driver, di ba? Kasi pare-parehas lang naman kami nagtatrabaho.
Ang ilan pang commuter na nakausap natin, kahit hindi araw-araw sumasakay ng bus, nangangamba rin lalo na't mahal pa rin daw ang presyo ng mga bilihin.
Pero hassle pa rin kasi sa sobrang mahal na nga ng bilihin ngayon. Pero okay lang naman po, ma'am, kung magtataas po yun ulit yung ano ng sahod. <laughs>
Ang hiling na dagdag pasahe ng mga bus operator, 2 piso sa mga ordinary at aircon na bus sa Metro Manila at halos 2 piso rin na dagdag sa mga provincial bus. Ang dahilan nila, 15% daw kasi ang taas sa gastos nila sa operasyon. Kasama riyan ang toll, bayad sa mga terminal na naniningil ng 35 pesos kada unit at dagdag gasto sa benepisyo at pasweldo sa mga driver tulad ni Mang Inocencio.
Sa ngayon po, eh, hirap na rin po ang biyahe dahil pataas ng pataas ang diesel. Eh, kaya pwede na rin po na kahit 2 piso po na idagdag. Malaking tulong na rin po sa amin yan mga driver.
Hindi lang mga bus ang humihingi ng taas pasahe, pati mga jeep at TNVS may nakabinbin na petisyon sa LTFRB. Sisikapin daw ng LTFRB na maresolba ang mga petisyon na ito sa loob ng 45 araw. Igan, ayon sa mga nakausap natin na commuter, magiging abot kaya daw ang dagdag pasahe kung tumaas ang kanilang sahod at kasabay niyan ay bumaba naman ang presyo ng mga bilihin. At yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Murang-mura ang kamatis sa ilang pamilihan. Sabi nilang nagtitinda, marami kasing supply. Maki-add to cart tayo sa unang balita live ni EJ Gomez. EJ.
Igan, dito nga sa Pasig Mega Market, bagsak presyo ang kamatis. Ang 1/4, 10 piso na lang. Ang kada kilo, 40 pesos. Gariyan ang presyuhan ngayon dahil sa oversupply.
Alas 5 ng madaling araw sa Pasig Mega Market, busy sa pagpili ng mga sobrang nahinog ng kamatis ang tinderang si Ann. Sa dami raw kasi ng supply ngayon, madalas daw silang nasisiraan ng paninda. Ang bentahan nila, nasa 10 piso na lang ang 1/4. Kung minsan, pumapatak pa raw ng tig 5 piso.
Ginagawa namin para mabalik lang yung puhunan, binababaan namin na sobrang baba yung presyo. Kapag may mga sira naman, minsan 5 kilo, 10 kilo.
May mga bumibili pa rin naman daw, lalo yung mga suki niyang talagang nagtitipid at gagamitin lang ang kamatis sa panggisa o pangsarsyadong ulam. Galing daw sa Nueva Ecija ang kanyang supply ng kamatis na aniyay maganda ang kalidad. Naglalaro sa 4 pesos hanggang 5 pesos kada kilo ang Farmgate price ng kamatis ayon sa grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG dahil sa anilay oversupply. Panawagan nila magkaroon ng floor price para makabawi sa puhunan ang mga producer. Ang mamimili na si Nanay Magdalena, arawan daw kung mamalengke. Ngayong mura ang kamatis, di raw ito nawawala sa listahan ng kanyang mga binibili.
Ay, nalakas na makatipid dito. Na talagang halos araw-araw bumibili ko nito. Sa totoo lang, sulit ko talaga. Kasi may panahon talaga na ito'y nagmamahal. Maabot to na 300, ganyan, 250.
Igan, sisikapin natin kuna ng pahayag ang Agriculture Department regarding dyan sa oversupply at mababang presyo ng kamatis. No? Samantala, ang bentahan daw ngayon ayon sa ilang nagtitinda ay medyo matumal dahil kahit na mura yung presyo ngayon ay hindi naman daw kasi pwedeng i-stock, no, ng mga mamimili dahil mabilis nga itong mahinog o masira. Kaya ang ending talaga, nasisiraan ng mga paninda yung ating mga vendor ngayong may oversupply. At yan, ang unang balita mula rito sa Pasig City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Mahigit 400 dayuhan at Pilipino ang arestado sa isang POGO sa Pasay na dati nang ipinasara. Iimbestigahan daw ng mga otoridad kung paano ito nakapagbukas ulit. May unang balita si Salima Refran.
Nasaan yung may-ari ng business permit?
Mismong lokal na pamahalaan na ng Pasay ang nanguna sa operasyon ng mga otoridad sa opisina sa limang palapag ng gusaling ito sa Macapagal Boulevard sa Pasay. Bukod sa wala na ngang lisensya at business permit, nagsarang POGO raw ito na nagpatuloy ng operasyon.
We receive an intelligence report na merong nag-ooperate ng POGO. Last year, may pinasara na kami dito sa 6th floor and alam ko 8th floor.
Mahigit 400 mga dayuhan at Pilipino ang inaresto. 391 ang mga Chinese, Vietnamese, Koreans, Malaysians at mga Burmese. May mga naaresto rin na nagtangkang tumakas sa fire exit ayon sa PAOCC. Ang iba, nagtago pa raw sa aircon duct.
Ang dayuhang ito nagwala ng pagbawalan ng mga otoridad na kalikutin ng kanyang computer at cellphone. Agad siyang inaresto ng mga otoridad. Iba't ibang scam rin ang natuklasan.
Sa initial viewing namin is nakita namin may investment scam, love scam.
Dito sa ikasampung palapag ng sinalakay na gusali ay nakakita nitong bulto-bultong mga local SIM cards. Ang mga ito ginagamit para dito, mga text blasters na nagpapadala ng mga mensahe na ginagamit raw sa panggoyo. Nakakita pa ang DOJ Office of Cybercrime ng mga pinapadalang mga amounts o mga halaga gamit ang mga local e-wallets. Indikasyon raw ito na hindi lamang mga dayuhan kundi maging mga Pilipino kasama sa mga nabibiktima.
Meron kaming nakitang listahan ng mga pangalan ng mga Pilipinong nagpapadala ng pera. The biggest po is around 5,000. Meron din pong mga 20 pesos, 70 pesos, ganun po. Maaari na yun yung ginagamit nila, yung text blasters ay ginagamit nila panghikayat para makapagbigay ng pera.
Sigurado tayo na may POGO operations to. May mga nakita na tayong gambling apps sa kanilang mga desktop. So, hahanapin natin ang mga iba pang mga ebidensya natin dito para sa pa-support yung mga illegal ang charges natin against their illegal activities.
Anong-anong ginagawa ninyo? Anong operations nyo?
Yung operation nila, customer service yun. So tungkol sa platform, kasi yung platform wala dito, sa ibang bansa yun. So kami, ako, katulad ako, taga-translate lang para sa kanila.
Kasi dati karing ako lang sa labas. Bago lang papasok lang.
Oo. POGO ba to?
Hindi.
Bakit mo sinabing hindi?
Hindi ko alam.
Dahil sa violations, agad naglabas ng closure order ang Pasay LGU at kinandado ang lugar.
Because meron pong violation ng aming ordinansa, kailangan po naming ipadlock ang mga establishmentong nag-operate po ng walang business permit.
Obviously, itong grupo ng mga magpopogo na ito, eh talagang harap-harapan na na binabastos na yung batas natin. Na masyado na silang garapal, despite na may closure order na sila from PAGCOR, eh nag-ooperate pa rin sila ng full blast.
Sumugod naman sa gusali ang mga asawa at partners ng mga nahuling dayuhan. Ang isa, bitbit pa ang kanilang anak. Papayagan naman daw silang mabisita ang kanilang mga mahal sa buhay sa PAOCC Detention Facility. Samantala, ayon kay Senadora Risa Hontiveros, may lumulutang na bagong paraan para makapag-recruit ang ilang POGO.
Mga kunong travel ads sa simula. Pero sa mag-signify ng interest, pa Volunteer, parang pasa-sign in nila at ire-recruit nila sa mga scam operations na pala. At meron na silang mga nabiktima. No? May 12 mga Filipino naghihintay pang ma-rescue sa Myanmar. Yung at least isa sa kanila ni-rape ng Chinese boss nila.
Ang PAGCOR, katuwang na rin daw sa laban kontra scam hubs.
Every week ngayon, umiikot pa rin po ang PAGCOR team para siguraduhin yung mga dating pinanggalingan nitong mga ito ay sarado na. Pag may natatanggap po kaming mga informasyon sa taong bayan o sa mga tipster, kaagad po namin itong pino-forward sa PAOCC.
Ito ang unang balita sa Nima Rafran para sa GMA Integrated News.
Mailap si PNP Chief Rommel Marbil nang tanungin kung sakay siya ng PNP convoy na sinita dahil dumaan sa EDSA busway nitong Martes.
Categorical lang, General, it was your convoy.
No, sir, ang sasabi ko, wala na po kaming ano because ang plate number po kasi nalabas. No? I will not say kasi nalabas po yung plate number and you have to respect, yun na po yung inaano natin.
Opo.
There's an emergency and there's an issue that we have to resolve. There's a law na talagang pag-emergency, you can use the bus lane.
Ang tinutukoy na emergency meeting ni Marbil ay ang pinatawag ni DILG Secretary Jonvic Remulla kaugnay raw sa isang operasyon. Ang sabi lang ng PNP Public Information Office, mga senior PNP official ang sakay ng convoy pero walang pangalang binanggit. Kinumpirma naman ni Remulla na pinatawag niya si Marbil pero hindi raw niya sinabihang gumamit ng EDSA busway. Iniimbestigahan daw ng DILG kung may nilabag ang convoy sa insidente.
I did not give instructions to violate any traffic laws to get there. Kahit ako, hindi ako gumagamit ng busway. We have a firm agreement with the MMDA that there is a zero tolerance policy. Well, number one is the regular policy, but number two, it'll be investigated as whether it is an abuse of authority or not.
Samantala, pinaghahanda na ni Senate President Chiz Escudero ang ilang opisina sa Senado para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Batay sa special order ni Escudero, ang Senate Secretary ang magsisilbing impeachment court clerk na tutulong sa Senate President sa pangasiwa sa impeachment court. Ang Senate Legal Counsel naman ang inatasang maging deputy clerk na tungkulin ihanda mga subpoena, resolution at iba pang legal na dokumento. Deputy Clerk din ang Office of the Deputy Secretary for Legislation na inatasang mag-transcribe o mag-record ng impeachment proceedings.
Ang Senate Sergeant at Arms naman na magsisilbi ng mga summon, subpoena at iba pa sa utos ng presiding officer o court clerk. Epektibo ang utos hanggang matapos ang impeachment trial ni VP Duterte, maliban na lang kung ito ay bawiin o amyendahan. Iba't ibang sektor ang binisita ng ilang senatorial candidate na nangangampanya niya. 3 buwan bago ang Eleksyon2025. May unang balita si JP Soriano.
Laban sa smugglers at hoarders ang pangako ni Ariel Querubin sa isang palengke sa Quezon City. Kasama niya si Congressman Bonifacio Bosita na idiniin ang suporta sa mga magsasaka. Nakipagdialogo naman tungkol sa mahal na bilihin sa Batangas si Senator Francis Tolentino. Habang sa Cavite kinilala ni Congresswoman Camille Villar ang halaga ng barangay officials. Nag-ikot din sa ilang palengke sa Batangas si Benhur Abalos. Paghahatid ng tulong sa mga mangingisda ang inihayag ni Bam Aquino sa Calamba, Laguna. Pagpapabilis sa benepisyo ng senior ang isinulong ni Senator Bong Revilla sa Maynila. Health workers at nutrition scholars ang binisita ni Senator Pia Cayetano sa Lapu-Lapu, Cebu. Si Senador Bato de la Rosa dumalo sa Philippine Councilors League Region 7 Assembly sa Cebu. Pag-phase out sa jeepney modernization ang tinalakay ni Mody Floranda sa mga tsuper sa Pampanga. Sa QC, pinasalamatan ni Senator Bong Go ang local leaders sa paglapit ng serbisyo sa taong bayan. Nanawagan naman ng pagkakaisa at pagmamahal sa bayan si Gringo Honasan nang bumisita sa isang event sa Cavite. Binigyang diin ni Ping Lacson sa Cavite ang papel ng pulisya kontra droga. Subsidiya para sa minimum wage earners ang isinulong ni Senadora Imee Marcos sa Nueva Ecija. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon2025. Ito ang unang balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Ipinagdiriwang ngayong araw ang GMA Network Day sa New York State sa Amerika. Idineklara po ito noong isang taon sa pangunguna ng unang Pilipinong nahalal sa New York Assembly na si Steven Raga. Ngayon 2025 ay ipinagdiriwang din ng GMA Pinoy TV ang ika-20 anibersaryo nito at patuloy na maglilingkod sa overseas Filipinos saan mang sulok ng mundo. Isang maligayang GMA Network Day sa mga kapuso natin sa New York at happy 20th anniversary GMA Pinoy TV! Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.